Everyone, video for today ay magagawa tayo ng project ng aking kuya kasi may project sila.
Akin yan!
Try natin gano'n.
Akin yan!
Ano lapis?
Akin ito!
Lapis ko.
Gagawa tayo ng project daw nila sa school. Ay, naku, ba't mali? Maganda. May, naku palaka ka, palaka. Gagawa tayo ng project nila. Tapos lagyan ng kulay.
Ako din.
Tapos mata. Red eyes.
Lagyan ng mata daw, mata.
Tapos buhok.
Buhok.
Ako din. Oh.
Asan ang gunting yung gunting? Tapos bibilugan daw to.
Oh.
Ganito. Buhok ko yan! Buhok ko yan!
Ako akin.
Tay, parang kaya mo naman yan. Yan. Bilog yan.
Eh, akin. Akin yan.
Tapos straw. Ay, straw.
Lapis.
Hindi.
Yan.
Lagyan ng lapis, di ba?
Ay!
Bako. Yan.
Ah, hindi. Glue. Pahinga ko glue.
Ano?
Ayun nga kanina yung ano dyan, yung andun, ayun o. Kuha mo yung pang ano, yung glue stick. Yan ang glue stick.
Ay, gusti!
Yan ba? Nandun sa blue. Doon sa blue! Ayun ang blue dyan! Ah, lighter.
Ay,
Mamaya.
Tupi, tupi, tupi.
no!
Akin to. Ano yan?
Hindi, ano lang. Project yan, project.
Ako na. Ako din. Ako yan.
Mamaya, tara, mamaya. Pag ako si kuya muna.
Ako nun.
Oo.
Ay. Sa baba. Iba din sa akin. Ano sa akin, mama?
Mm-hmm.
Ano sa akin, mama?
Mamaya.
Ubus na yung scotch tape ko. Ubus na.
Kuya ko po.
Ubus. Anong lalagyan mo dyan? Shoot, shoot, shoot. Ulit, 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 ulit. No, may bayad.
Saan ang ano? Glue stick.
Na, sige. Sige kita.
Iwag. Iwag na!
Eh!
Wala na, nasa
Nalagyan naman yan ng kulay eh.
Huwag na sa school daw.
Ha?
Sa school na.
School daw gagawin? School gagawin?
Opo.
Kayo maglalagay?
Yeah.
Ha?
Boy. Boyong magiliw. Pero sa sinangala.
Gawa ko ganyan.
Ngarap na po. Sarili mo ay buhay. Indonesia. Lo, didikit na.
So, bukas.
Ako din, mama.
Activity namin. Activity.
Yan.
Activity. Tapos, ano namin. Lalalaba. Chicken.
Ako din. Ay, ikot ako.
Oh, mamacita rin ringing the bell. Please be a juicy labatat.
Ako, ako dito, ako dito. Ano sa akin yan, mama ko din. Ito.
Mamaya nga, eh. Tapusin ko muna eh. Ito naman eh. Ito muna yung ginawa ko dito.
Ayo.
Okay, I can help you.
Huwag no.
Ano sa akin, mama? Ano sa akin ganyan? Ano ako ganyan? Ano?
Nagantay ka nga eh. Ganito yan, diba? Tapos,
Step, step na.
Mama, ano sa akin?
lalagyan sa babaw.
Uy, ah,
Anong gagawin sa school na lang?
ipa-dress. Ipa-suot. Ipasuot. Sa, sa school lang daw.
Sa school gagawin.
Apo.
Ano sa akin, mama?
Yan lang.
Hindi, lalagyan mo na dito sa babaw. Sa baba.
Mama.
Huwag daw, babagalitan ako ni mga, ma, ano, ni teacher.
Sa baba lang muna nga eh.
Mama.
Kami na bahala, matawag. Sabi na.
So, ito daw kailangan.
Yan.
Mama, ano
Kami
Ito lang.
sa akin?
lang, kami lang daw backup na.
Tapos,
Yun lang. Yan lang.
Ano sa akin box? Ano box?
Three days later.
Ano sa akin box?
kaya na bahala magdikit dito.
Yep. Birds, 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 a big.
Mama, ano sa akin dito ko?
Oo, oh, lang.
Ano sa akin?
Kuya muna kay kuya.
Ano may Spider-Man?
Uy, ako na yan. Uy, akin yan.
Hey, hey.
Okay, akin yan.
Ito yung lapis mo.
Ang ganun ka. Yan pa.
Lelone.
Ang ganun ka yan. Ang ganun.
Roman, dikit. Dikit.
Uy, oh.
Dikit.
Kayo na lang pala magdikit dito.
Dapat tapusin mo yan.
Tapos, ikaw na naman ganyan.
Yes, kami na.
Mama, akin to.
Oh, finish.
Ma, akin to.
Give me the bond paper. Paper ko na. Not edit.
Eh,
Anong gagawin mo dito, Rocky?
ang ah, gaganting ako dito.
Ay, palaka. Ito din yung isa din maliit. Gagawin daw ng school na.
Sa school na daw siya eh. Not edit. Not.
Dandahan yan, matupi yan.
Ano?
Yung ano, karton.
To?
Magala ka. Anginin ako.
Dito ko.
Baka may assignment pa kami. Baka may assignment pa kami. Baka may assignment pa kami. Wait lang ah.
Hindi, gagawin mo ito, Rocky.
Pang-ikot ako ganyan.
Anong gagawin mo dito?
Padikit dito.
Okay, let's go.
Ayan. Baka may assignment pa. Not editing. Editing. Alisin ko muna yung ano ko. Alisin ko muna to. Tapos ito, alisin ko.
Tapos dito, dito. Ay, wag ko. Ang dito ko. Ang dito, mama. Ang dito ko. Mama, pang dito ko, mama. Pang dito ko dito. Mama, pang dito.
Lang.
Mama, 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 mama.
Yan.
Talalelo, talala. Talala, talala. Mating jacket.
Yan.
Banana meat. Tisando, tisando ma.
Tapos,
Tisando.
Ati, Eleti.
Ito pang ano, parang yung presidente dati, P B B M.
P B M, uy.
Ati, Eleti.
Yun yung suot dati. Doon sa ano, sa mga.
Na.
Ang dami! Ang dami! Madidikit yan nga!
Ati, Eleti. Na. Na. Ati, Eleti. Ma.
Tapos,
Dito. Dito pa.
lagyan natin. Kunti natin konti.
Math. M A T H, M A T H, math is fun, math is fun. It is so exciting. I can everything. I love math, I love math. M A T H, M A. I love math, I love math. It is so exciting. I love math, I love math. Wala assignment.
Joshua, ikaw dito.
Ito to sa'yo, tabi, no?
Ha?
Ganito.
Huwag na lang yan. Okay lang, okay lang.
Yun yung sa akin.
Okay lang to.
Okay na yan?
Ako to. Boss ko ganyan.
Hindi, gawin dito.
Wait lang, wait lang, laki.
Pang sa akin.
Akin na muna yan. Kung ko siya sa
Sakto na yun sa'yo.
Yun ang Oo, mag maganda.
Hindi gagawin mo dyan.
Rainy taco. From under the sky, and close your eyes. It's rainy taco.
Mata niya to, mata.
Tacos. From under the sky, tacos.
Dito ka, iwang.
And close your eyes.
Iwang pa. Yun iwang.
Mama, tapon-tapon na. Oh!
Nice. Lalagyan ng kulay.
Ay, flower base!
Flower base. Tapos lalagyan ng kulay.
Flowers. Pwede yan lagyan ng flowers.
Mm, cute.
Pwede na to.
Ay, ano, parang ano, parang
Sure.
Lalagyan ng flower base.
Mama! Mama!
libreng flower base. Libre lang.
Dito yun. Ito dito. Dito.
Eh,
Mahaba.
ay, tape pa pala.
Dito yan.
Oh, tama na yan. Lagyan mo ng bola mo.
Wa?
Tape ko.
Meron pa.
Sundo-sundo.
Sundo. Hi guys. Sundo kami.
Hi guys. Hi guys.
Sundo kami.
Sundo kami ni Kuya.
Kuya. Tagal pa. Mainit pa. Yan po.
Mainit pa. Kape muna kami.
Hat kami.
Hat. Yung bag niya. Wow, galing ah. <laughs> Naka bag marat ko dyan eh.
Wah.
Cute ah.
Kasya kami.
Naubos yung kape ko.
Kas kasya white ko. Tapos, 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 um, tapos, ma, ma, pa, ano pa, mama?
Hmm?
Pagka, meron pa.
Ay.
What? Ito, parang isa pa. Dahil na notebook, tapos, tapos, Pera. Ah, wallet. Tapos, pencil, colors, and eraser. Pencil, eraser,
Tapos,
color.
colors. Naantay namin yung oras. Hello guys! So, tapos lang namin maligo kasi mamaya malamig paggabi. <laughs> Oh, oh, ayan. Malapit na sa pumasok. Next year, pasok na siya. Diba, guys? Say hello, guys. Hello, everyone.
Hello guys.
Welcome to my vlog.
Oh my God.
Ha, sundo kami kay kuya.
Ano kami si Kuya.
So, magtutulay na naman kami.
Kuya kami.